Hello, hello, hello. Ayun na. Ayun, galing, galing. Palitan na mukha yan.
Grabe!
Ayun na, si, ano, Angas ng Tayud. Gigil na gigil. Hello! Hello! Grabe, Angas ng Tayud lang, malakas, oh.
What's up? This is Boy Bagsik! So ngayon, nandito kami sa Baluarte ni Angas ng Tayud. Dito sa Tayod, Consolacion. So may ma, uh, malakas na nilalang yung nagamon sa kanya. So wala nang intro-intro, bugbugan na.
Basher.
Let's go! Brr! Box! Box! Nice one, nice one! Nice one!
Ayun, palitan ng mukha. Palitan na namang mukha.
Palitan ng mga suntok, guys. Grabe, sobrang lakas.
Yung isang basher naghamon sa kanya. Pumunta dito.
Pumunta pa dito para makalaban lang si Angas ng Tayod.
Ibang, iba pa ng planeta.
Ilang ilang minutes do?
Wala pa. Wala pa.
Break, break, break.
Half minute, thirty seconds. thirty seconds. Alagay,
Dito, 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 dito.
alagay pala may body, sugang. Alagay pala may body. Alagay pala may body.
Back!
Daghan lang, daghan lang, daghan. Daghan, daghan lang. Alagay pala may power.
Nice one.
Yun, bugbog na. Yung basher. Ano na, ano na.
Break, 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 break.
Yun.
Box! Time, time, ang time.
Time out.
Time out, time out. Done. Box! Box! Break, break, break! Sige, sige, back na.
Why break? Putol break na.
Grabe!
Ayun na, si, ano, Angas ng Tayud. Gigil na gigil, oh.
Grabe!
Ayun, palitan ng mukha. Hello. Palitan ng mukha. Yun. Ah.
Break, break, break. Hindi man negro silang break, break. Back!
Wala, walang break yan.
Bang! Ano, mahina? Dol, patutuya.
Grabe oh, angas ng tayod oh. Palitan ng mukha oh. Ulo, ulo, ulo. Ayun na. Ayun, galing, galing. Palitan ng mukha. Ayan. Ayan.
Awayan niya. Bagal niya kang Ah, break, break, break. Yung time.
Thir- last thirty seconds.
Box!
Last thirty seconds.
thirty seconds.
Seconds.
thirty seconds. Go.
Bakbakan na yan. thirty seconds left.
Nice one.
ten seconds. Let's go na.
ten.
Hala, angas ng tayod lang. Hala. Galing. Hala. Time out.
Break, break, break. Time, time.
Ayan.
Grabe, puro magagaling guys. Ah, maganda yung laban nila. Angas ng tayod. Grabe si Idol, ah, magaling din. So, round three! Pati ako, nanggigigil na ako. Let's go! Buga na!
Oh, round three. Let's go. Angas ng tayod. At saka yung kalaban niya, Basher. Tibay versus Tibay.
Break! Box!
Angas ng tayod, oh.
Nice one. Nice one.
Yun! Dami! Palitan ng mukha! Yun! Yun! Hala! Hala! Grabe! Angas ng tayod lang. Malakas, oh! Hala! Bang! Bang! Grabe, angas ng tayod, eh. Kuso-kuso, eh. Laba-laba.
Break, break!
Gamay lang, pre. Gamay lang, pre. Gamay na lang. thirty seconds! Grabe, angas ng tayod. Uy! Let's go! ten seconds! ten seconds! ten seconds!
Kailang?
Okay.
Box!
One two combination.
Time out, time out, time out, time out.